Yo, what's up mga idol? Sa video na ito ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano ang sahod ni Karen Davila sa YouTube. Pero bago yan mga idol, ay atin munang aalamin kung sino nga ba si Karen Davila sa totoong buhay. Siya si Christine Karen Leseng Davila Santa Ana, 52 taong gulang. Si Karen Davila ay isang multi-awarded broadcast journalist at news anchor ng ABS-CBN. Ginawaran siya sa media bilang The Outstanding Women in the Nation Service at nasa Hall of Fame ng Anak TV Awards. Ang ilan sa kanyang mga dokumentaryo para sa The Correspondents ay nakatanggap ng international na pagkilala. Ngayon, kilala si Karen para sa kanyang mga nakakapukaw na panayam sa Head Start. Ito ay ang kanyang pang-araw-araw na palabas sa umaga sa ANC. At hindi rin ikakaila na marami tayong matututunan sa mga video na ina-upload ni Karen Davila sa kanyang YouTube channel dahil nagbabahagi siya ng mga kwento ng mga tao sa ibang liwanag at umaasa na maiwang inspirasyon at upang maging masaya tayo. So yun mga idol, atin namang aalamin ngayon kung magkano ba ang sahod ni Karen Davila sa YouTube. Gamit ang public website na Social Blade ay ating malalaman at makikita ang kanyang sahod sa YouTube. Ang Social Blade nga pala mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang official channel insight ni Karen Davila sa Social Blade kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang estimated sahod sa YouTube. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa 185 na. Subscribers naman ay nasa 1,660,000. Video views naman ay nasa 190,243,944. Country ay Philippines, channel type ay people at user created noong September 19, 2020. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang 82,095. Subscriber rank ay pang 1,172. Video views rank ay pang 76,275. Country rank ay pang 149 at ang people rank ay pang 713. At dito naman sa subscribers ni Karen Davila for the last 30 days ay merong pumasok na 20,000 subscribers. Bumaba ito sa 33.3%. At sa video views naman ay merong pumasok na 6,455,000. Tumaas ito sa 3.8%. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stats summary ni Karen Davila noong October 3, 2023 hanggang October 16, 2023 ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Simula sa lowest na meron siyang pumasok na $54 US hanggang sa highest na umabot ng $861 US. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng $1 US sa ating pera ay nasa 56 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng $54 US sa peso ay nasa 3,024 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest average at ang katumbas ng $861 US sa peso ay nasa 48,216 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw kung sakaling ang lahat ng nanonood sa YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Simula dito sa lowest na meron siyang $377 US hanggang sa highest na umabot ng $6,000 US. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng $377 US sa peso ay nasa 21,112 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest average at ang katumbas ng $6,000 US sa peso ay nasa 336,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo kung ang lahat ng nanonood sa YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly at yearly estimated earnings. At inuulit ko mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang $1,600 US hanggang sa highest na umabot ng $25,800 US. At kung i-convert ito sa ating pera, ang $1,600 US sa peso ay nasa 89,600 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang $25,800 US naman sa peso ay nasa 1,444,800 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan kung ang lahat ng nanonood sa YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang $19,400 US hanggang sa highest na umabot ng $309,800 US. At kung i-convert ito sa ating pera, ang $19,400 US sa peso ay nasa 1,086,400 pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated. At ang $309,800 US naman sa peso ay nasa 17,348,800 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon kung ang lahat ng nanonood sa YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay mag-iwan ka naman ng isang like at isang subscribe bilang suporta sa aking YouTube channel. So yun mga idol, maraming salamat sa panonood.